Uso pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka Sino ba tong mukhang gago Nagkandara pa sa pagganta At nagsisintunado sa kaba Meron pang dalang mga rosas suot na may maong nakupas at nariyan pa ang barkada nakaporma nakabarong sa awiting daig pang minus one at singalong puno ang langit ng between at kay lamig pa ng hangin sa yung tingin ako inababaliw giliw at sa awitin kong ito sa maibigan ibigan mo ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa iyo Hindi ba't parang isang sine isang pelikulang romantiko Hindi ba't ikaw ang bidang artista at ako ang yung leading man sa istorang nagwawakas sa pag-ibig na wagas puno ang langit ng bituin at kailamig pa ng hangin sa iyong tingin ako'y nababaliw giliw at sa awitin kong ito sana'y maibigan mo Ibubuhos ko ang buong puso ko Sa isang munting harana Para sa'yo Para